Ayun oh, dami sticker dito. Ah, sticker ko. Ayun oh. Ito ang sticker ko. EmianMotovlog. Ay. Ito, ah, pasok tayo, pasok. Yun oh. Ayun mga lods, ah, papunta ko sa Pasig dito sa Memory, Memory P H ulit. Naabutan na ako ng ulan. Sana hindi lumakas. Malapit na oh. Sa unahan na uh, Memory P H na yun eh. Sana hindi ako maabutan ng ulan ng malakas. Ay. Sana hindi mabutan. Ay, malakas na. Mabasa yung gloves ko. Butas. Ay mga lods, dito tayo sa Memory P H. Ito lods sa mga bilihan ng mga gadget. Uh, kung isa ka motovlogger, isa ka nag, uh, dito. Marami sila dito, uh, GoPro, uh, Insta three sixty. Wala lang sila drone dito mga lods eh. Yun oh. Oh my love. Hmm, ano pa yung sticker ko? Okay. Pa sticker ko. Yun oh. Saan ba yun? Hmm. Yun oh. Dami sticker dito. Ah, sticker ko. Ayun oh. Ito ang sticker ko. EmianMotovlog. Ay. Ito, ah, pasok tayo, pasok. Ay, ano ba to? Ma'am, ma'am, mayroon kayo dito memory para sa Insta three sixty.
Ilang gig, sir?
Ah, magkano pa ba yung ano, ma'am? Tulad ng ano, ng one two five? Ah, two two five.
two five six.
Hmm.
two five six, sir, Extreme Pro, nasa two thousand twenty-five.
Isang twenty-five. Hmm.
One year warranty.
Ano ba yung iba, ma'am? Yung ano?
Extreme, one nine, one nine fifty. Five, ah, two five six din.
Pro na ito ma'am, Pro na.
Ito yung
Ito yung two thousand five. Ito,
one nine fifty po X.
one nine fifty. Ano pagkakaiba sa Pro at saka sa
Speed po sir sa pag-transfer.
speed? Kaya dito ma'am?
Ay,
Sa, ano ma'am, sa may Maynila, may branch pa kayo sa Maynila?
ah, nalipat na sir sa Q C.
Ah, kaya pala hinanap ko dun, wala na.
<laughs> Wala na sir.
Oo.
Sa Q C na po.
Hinanap ko dun. Sige ma'am, thank you ma'am. Okay, home credit pala, ano pala sila, home credit. Ayan. Ay mga lods, nakabili na tayo ng memory. Ah, ayun, may memory ako memory card para sa S D card para para sa Insta three sixty ko. Ah, yung binili ko kasi lods, ano na, ah, Pro na Pro kasi mabilis daw. Pro. Um, Pro. Hmm. Ayun lods, ang haba ng ikutin natin, putik na to. Ang haba ng ikutin ko. Ayan o. Okay, thank you Memory P H. Yan, dito ako bumili ng rin ano eh. Yan. Okay, let's go.